Hello everyone! Welcome to my channel. Please like, share, comment, and subscribe. Thank you. Samahan niyo ko guys dito sa aking terrace mag-harvest ng aking herbs and spices.
Nakakatuwa talaga pag may sarili tayong tanim, no? Kahit papaano, kaysa bibili tayo.
Lalo na ngayon guys, na pamahal ng pamahal ang, ang mga bilihin. Malaking bagay na may pananim tayo kahit papaano.
At least kung may tanim tayo, ayan, makatipid na tayo. Kung kailangan natin sa sawsawan, kukuha lang tayo sa ating tanim, di ba? Nakakatuwa. Dati guys, may mga tanim din akong ditong kamatis. Ayan, namunga din yun guys. At saka may pipino.
Ayan guys, may bell pepper din ako dito. Ayan, mga pahinog na. Pwedeng pwede na to gamitin guys. Ayan guys, may sambong din ako dito. Diyan kumuha si mister ng nilalaga niya para iniinom niya. Mag-harvest na tayo ng kalamansi guys.
Ayan guys, makatas pa naman tong kalamansi ko na to. Dalawang puno guys ang kalamansi ko yung nabili ko. Ayan. Yung sa kabila, marami din yung bunga. At saka ito. Ito yung huling tanim ko. Ang bili ko nito guys, one hundred fifty ang isang puno. Pero may mga bunga na siya pa konti-konti noon.
Guys, ang aking mini farm sa terrace, sa paso lang guys. Uh, wish ko nga guys, eh, magkaroon ako ng farm talaga kahit one hundred square meter lang ba. Marami na akong matanim noon guys. Pangarap ko talaga yun. If God willing guys, someday mag, baka magkaroon ako noon. Ayan guys, marami-rami na akong na-harvest na kalamansi. Hilig kasi talaga ako magtanim-tanim guys kasi nasanay ako sa probinsya namin, nakalakhan ko sa mga lola at lolo ko. Kaya nung pandemic guys, usong-uso ang pagtatanim. Ayan, ang dumami talaga ang mga tanim ko. Ito naman tayo guys sa tanglad.
Alam nyo guys, isang gamitan lang dito sa amin guys ay limang piso yan. So 'di ba kung may tanim tayo, ikada gamit natin, matipid natin ang limang piso. Kaya ayan, gupitin natin guys pag kumuha tayo para magdahon siya ulit guys.
Okay lang bunutin natin guys kung marami tayong tanim nasa lupa. Ayan kasi, diyan lang siya sa paso. Although magsaha pa rin naman siya, kaso lang depende sa pinagtaniman natin kung gaano kalaki. Marami din health benefits ang tanglad guys. Pwede natin ilaga yan. May pandan din ako dito guys para sa aking mga ginataang merienda. Kahit sa champurado guys, masarap lagyan ng pandan. Try nyo maglagay sa champurado. Dahil maganda rin ang health benefits ng pandan. Kaya magtanim-tanim na tayo guys, yung ating mapakinabangan. Ito naman tayo guys sa spring onions. Meron din ako. Masarap siya guys sa mga salad at sa mga sabaw-sabaw. At maganda rin ang health benefits niyan. Last month guys, nag-ani din ako dito ng luya. So ngayon, may bago lang din akong tanim, kakasibol pa lang nandyan, malapit dyan sa spring onion na yan. Hindi pa lang siya makita dahil maliit pa siya. Guys, nakakatuwa diba pag nag-harvest tayo, ang saya-saya. Meron din ako guys ampalaya. Ayan guys, soon makaka-harvest din ako niyan. Inalagaan ko lang yan dahil tumubo lang yan bigla dyan yung pinag... Dahil ang mga pinaghimayan at pinagbalatan ko guys mga gulay, dito ko lang nilalagay sa mga puno. At hindi lang yun guys, meron din akong tanim na papaya. So ayan guys, nandyan sa tapat kasi wala pang nakatira dyan. Nakiusap kami sa may-ari na kung pwede magtanim-tanim kami dyan sa gilid. May alokbati din yan guys at mga malunggay.
Dumako naman tayo guys dito sa gilid ng bahay namin. Ayan, may mga bell pepper ako, may talong at may grapes. Ayan guys, sa taas, grapes yan. Kakaproning ko lang ng grapes guys at saka yung guyabano pinutulan ko. At sa aking pagproning guys, may nakita akong bunga. May mga hinog na pala yung grapes ko. Wow! Ayan guys, to the harvest agad ang first son. At meron din akong insulin plant dito guys. Ay, ayun guys, happy na ako nakita ko ang aking backyard na malinis na. Dahil na busy ako ng mga nakaraan guys, ayun, nagmukhang gubat ng aking giliran guys. Baka mamaya bahayan ng ahas. So ayan guys, ang aking mga natanggal, o ang dami. Tinulungan din ako ni Mister guys.
Magantay na lang kami guys ng pagdating ng truck ng basura. So ayan, ready na siya.
Grabe ang pawis ko guys. Pagod much ang nanay. So thanks for watching guys. Please like, follow, share, comment, and subscribe. Thank you. Hanggang dito na lang po ulit. Till my next video. Bye bye.